Sa kontrobersyal na kaso na hinaharap ngayon ni Quiboloy, aarestuhin na ito kapag hindi sumipot sa Kamara. Naghihintay na kay Pastor Apollo Quiboloy, founder ng Kingdom of Jesus Christ Church, ang detention facilities ng Kamara para sa pagkukulungan umano sakaling hindi ito sumipot sa pagdinig ng komite sa isyu ng paglabag sa prangkisa ng Sonshine Media Network International o S M N I. Ayon kay Representative Margarita Migs Nograles ng Puwersa ng Bayaning Atleta P B A Party List at One Rider Party List Representative Rodge Gutierrez na ang pag-i-issue ng subpoena ng Kamara laban kay Quiboloy ay palatandaan na handa silang arestuhin ito kapag patuloy na hindi sumipot sa pagdinig. Samantalang kapag hindi ito nakipag-cooperate sa pagdinig ay papatawan ng contempt at ididiretso sa detention facilities ng Kamara. Si Quiboloy ay founder ng television network na S M N I na ang operasyon ay sinuspindi ng National Telecommunications Company. Inisyuhan ng subpoena si Quiboloy para dumalo sa pagpapatuloy ng pagdinig sa darating na Marso dose. Ang House Committee on Legislative Franchises ang nangunguna sa investigasyon sa prangkisa ng S M N I. Binigyan diin ni Nograles na mas makakabuting dumalo sa pagdinig si Quiboloy at magpaliwanag sa mambabatas. Nauna nang na-detain sa Kamara ang S M N I host na sina Eric Celiz at Lorraine Badoy. Pinirmahan naman ni Senate President Juan Miguel Zubiri ang subpoena laban kay Quiboloy para obligahin siyang sumipot sa pagdinig na isinagawa ng kapulungan na may kinalaman sa kanya. Ito ang inanunsyo nitong Lunes ni Senadora Risa Hontiveros, pinuno ng komite na nagsisiyasat tungkol sa alegasyon ng large-scale human trafficking, rape, sexual abuse and violence at child abuse na kinasasangkutan umano ni Quiboloy at ng kanyang religious group. Sa panig naman ni Quiboloy ay nauna na niyang sinabi na mas nanaisin niyang humarap sa paglilitis ng korte kaysa dumalo sa pagdinig ng Senado. Kasama si Angel Marbo Madlag at si Toman Sanal, Smile Supetran the third, para sa Balitang Unang Sigaw.